Magandang araw po sa inyong lahat. Hello mga ka-viewers, welcome back sa ating channel kung saan pinag-uusapan natin ang mga maiinit na issue, real talk at syempre, walang filter. At sa vlog na to, pag-uusapan natin ang isang toxic reality ng buhay, yung mga taong natutuwa kapag may bumabagsak o nadidisgrasya sa ibang tao, especially pagdating sa mga sikat na love teams, tulad ng JamDath. Aminin natin, sa panahon ngayon, hindi lahat masaya sa tagumpay ng iba, lalong-lalo na sa social media. May mga certified haters talaga na parang nakahanap ng treasure tuwing may nababalitang hiwalayan, pagkasira ng love team, o pagkabigo ng isang sikat na personalidad. Katulad ng isang netizen na ito na tuwang-tuwa pa raw dahil nahinto na ang JamDath love team. Grabe, di ba, imbes na maawa o manahimik na lang, parang celebration pa sa kanila ang pagkawatak ng dalawang tao. Pero gaya nga ng kasabihan, hurt people hurt people, minsan, yung mga taong ganyan ay may pinagdadaanan din o inggit lang talaga ang ugat. Pero linawin natin ito, hindi lahat ng pagtatapos ay kabiguan. Sa kaso ng JamDath, hindi lang ito simpleng showbiz move, may mas malalim na dahilan kung bakit natigil ang kanilang love team, at isa na nga rito ay ang personal growth. Natural lang na dumating sa punto ang isang relasyon o team na kailangan nilang mag-grow individually. Hindi pwedeng habang buhay ay nakatali ka sa isang love team o sa image na pinilit sa'yo. Mahalaga rin ang self-discovery, solo career growth, at mental health. Kaya sa halip na maging masaya sa downfall ng iba, dapat matuto tayong magbigay respeto, kasi hindi natin alam ang buong kwento, hindi natin alam ang hirap na pinagdaanan nila behind the camera, at higit sa lahat, hindi mo kailangang manira ng ibang tao para umangat ka. Ito ay paalala sa ating lahat na huwag maging masaya sa kapahamakan o pagkabigo ng ibang tao. Maaaring may taong dating matagumpay, pero dahil sa hindi inaasahang pangyayari, bumagsak ang kanilang career. Imbes na pagtawanan o maliitin sila, mas mainam ang magpakita ng pag-unawa at respeto, dahil walang kasiguraduhan ang takbo ng buhay.
Ang buhay ay bilog. Hindi natin hawak kung kailan tayo nasa taas o kailan tayo mapupunta sa baba. Kaya kung ngayon ay nasa maayos kang posisyon, gamitin mo ito para tumulong, hindi para manghusga. Dahil baka darating ang panahon na ikaw naman ang mangailangan ng pangunawa at suporta.
Kung isa ka sa mga taong nakaka-relate dito, e-comment mo respect sa baba, at kung gusto nyo pa ng mga ganitong real talk vlogs, don't forget to like, share, and subscribe. Tandaan, sa mundo ng inggit, piliin mong maging mabuting tao. Maraming salamat po sa inyong lahat mga ka-viewers.